Ay, sorry, sorry. Doon po. Hanggang saan siya, Daddy?
Ilang buwan na po?
Ang December pa.
Sige ma'am, balik tayo dun ma'am. Masakit ni ate tingnan. Saglit lang talaga yung 150. Saglit lang, hindi ko nga mapigaan ng kalahati. Sabi ko, ang ina na itong sasakyan na to, ba't ito?
Sige, ma'am.
Dildo naman.
Higa po kayo, ma'am.
Tapos,
Hindi ako
Higa po.
nung pagdating namin doon sa Pangalubak,
makabangon pag walang aalalay sa akin mamaya.
Sige po, alalayan po namin.
wala kasi ako nabasa tungkol sa ano mo, suspension.
Sige po, higa po kayo.
Kaya nakikita ko lang lagi ng
Pwede ako sumama?
Pwede po.
mga review.
Ano yung
Mabilis. Yun talaga yung laging review eh. Mabilis daw, maganda daw umakas, ayaw daw umabot ng bolsa. Yun lang yung mga nakita kong review. Sa loob-loob ko, ano pa kaya suspension pag grabe ito?
Kayang i-bend yung ano ko.
Sige, ma'am. Okay na po yun.
Nakita ko may malalim na lubak.
Hindi ako makabangon pag wala akong kakapitan.
Ate, patulong naman.
Hindi siguro ako kaya.
There!
Mabali ko pa.
Bawal mapersa, CS. Bawal mapersa.
Tulungan mo daw kami. Thank you.
Sige po, lakad po si ate.
Saan kabila? Dito din?
Opo. Dito po kayo, ate.
Tatanungin ako na kung sino nag-recommend.
Dito po.
Dito ako.
Opo.
Saan yung ulo ko?
Dito po yung ulo, doon po yung paa.
Nina?
Ha?
Dito po yung ulo, doon po yung paa.
Pwede ba ako sumama?
Opo.
Ah, alam niya na yun.
Tihaya?
Opo.
Magandang gabi sa inyong lahat. So may kasama tayo from Canada.
Canada.
So madam, na paano yan?
Nag-ano lang ako, kasi sabi ng doktor ko mag-diet ako kasi nag-gain ako ng 15 pounds.
Mhm.
Sabi niya mag-brisk walking daw ako. Ngayon ang ginawa ko, nag-jogging down the hill.
Mhm.
So sabi niya, yun to na, nag-start na parang, alam mo na, iba pag nag-start ka mag-jogging, natural lang naman na mag-aano ka, magsusore.
Hindi po. Dapat muscle spasm lang sa mga binti.
Nag-sore, parang, hindi parang napakiramdam ko muscle sore, tapos bumababa hanggang nag-stop siya sa tuhod.
Mm.
Tapos yun, nag-ika-ika na akong maglakad, hindi ko na siya maiunat tuwing umaga, ang hirap-hirap. Tapos pina-check ko, sabi ng, pina-x-ray ng doktor. Sabi niya, may nakita daw na chip. Hindi alam ko ano yung chip na yun. Tapos sabi naman ng physiotherapist, ginanon-ganon niya lang yung dalawang tuhod ko, muscle tear daw.
Mm.
Ngayon, umalis ako dun sa physio na yun kasi gusto niya ultrasound.
Muscle tear? Kinamay?
O, tapos yung ultrasound daw niya yung tuhod para madaling gumaling. Tsaka may infrared light. So sabi ko, parang useless naman yun. Pumunta ko sa ibang physio.
Sa Canada yan?
Mm.
Mm.
Sabi naman ng isang physio, yung physio ng mga athlete yon, athlete na mga injury. Paano nasabi ng PT na yon na may muscle tear ka, wala kang MRI?
Totoo.
Kasi nagre-request pa lang doktor ko ng MRI pero hindi pa ako nakakuha ng schedule until now.
Mm-mm.
Kasi it takes a month din minsan.
Game?
Game. So, ang asawa ko nanonood ng vlog mo.
Mm-mm.
Siya ang nagpupush sa akin na pumunta dito.
Game.
Ayun.
Yan pala, Hershey. Pitin niyo yung tuhod.
Relax na, te, relax.
Tapos bukod doon, may nararamdaman si madam na kumukuryente daw doon sa paa niya. May ginawa na kami, sabi niya nabawasan na daw. Madam, nabawasan o nawala na?
Nabawasan.
Nabawasan. Sige, check natin mamaya.
<laughs> Oh no!
Ayun na.
Oh no! Oh my God! Oh my
May break nyo agad?
Oo.
God!
Madam, madam, relax na madam.
Tuloy na siya nakalaban eh.
<laughs>
Oh Lord! Oh Lord!
Pasok na.
Oh my
Pasok na, guys.
Okay.
God!
Sige.
Oh my God!
Madam, relax na madam.
Ah, Diyos ko.
Ako patingin.
Eh.
Ay, gagi. Kahit hindi na tanungin. Wala na yung baluktot. Baluktot kanina eh. Madam, tiklop mo.
Ikaw magtiklop, ma'am.
Ay, tiklop.
O, di ba natitiklop mo na?
Oh.
O.
Oh God.
Palag lang to ng palag eh.
Relax ka lang, te.
Matakutin kasi ako.
Relax lang, madam. Relax lang, madam.
Relax, te, relax.
Ano?
Ayun na, hindi na siya tiklop. Hindi na baluktot sa loob. Tamo, oh.
Ah! Ah!
Ano lagi yan, eh, pag na ano, talagang sobrang sakit. Ay.
Game!
Ay, yung kabila.
Ito ba sila
Okay, game, madam.
Ay, sige pa.
So, check natin yung likod niya, madam.
Yung sa kabila.
Isabit din niya sa kabila. Madam, i-relax mo lang, madam.
Bababa.
Kasi baka may matira pag inilaban mo. Pag pumalag, boy, bitawan niyo agad.
Wait, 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 wait. Go.
Last na, ma'am. Last na, ma'am. Malapit na. Relax lang.
Oh, God, ang sakit, Lord.
Si madam ang kulit eh. Gusto niya dalawa, yung isa nga dun, palag naman ng palag.
Ah, Diyos ko.
Sa vista to. <laughs> Galing din manghuli ng katawan ng tao eh.
Ah, Lord, oh, Lord.
Tuhod lang yan, madam. I-relax mo lang katawan mo, huwag mo lang ilaban. So, pagpahingay muna natin. So, si madam palag ng palag. Sa totoo lang, pinag-isipan ko na maayos kung gagalawin yung spine kasi palag na palag si ma'am, maraming cut to. Dito yung hipag. Dapat dito pag ganito eh. Sir, sa asawa nito, dapat doble bayad dito yung kulit nito eh.
Kineda. Kineda dollar.
<laughs> Pag isa pang palag ha, ang ibabayad mo na sa akin, dollar na, ha?
Da.
Pag pumalag ka ha.
Dollar. Dollar. Dollar.
Pag foreigner, bumanggit ng dollar wins lang, okay. <laughs>
Dollar. Dollar.
Ano, bagong ano na, ano?
Tunog kanu ka din eh, no, Paul?
Ilang anak mo?
Tatlo.
Ah, tatlo na.
Tatlo po.
Sa akin to wala mo te.
Girl? Ah, wala, puro boy.
Puro lalaki.
Kineda.
Paul, Marvin, pasok.
Apat na lalaki.
Batak lang, mga ugat lang na pumutok, ang dami gagi.
Isang babae.
Dito lang.
Kinida.
Mindoro ako. Oriental. Sinamahan ko talaga siya.
Sino ba?
Yan. Pumunta dito eh.
Siya?
Madam, pataas po na kamay, madam.
Kaya kasi kasama ko siya dito eh.
Tatanggalin naman natin yung mga kuryente mo sa paa.
Saan siya mag-stay, te?
Nasa condo kami.
Ako na.
Saan pong lugar?
Naka-Airbnb nga sila.
Yan sa Air sa Makati. Air Residence.
Makati?
Yeah.
Paul, pasok na.
Nilalamig ako.
Ubus na yung tissue kay Jambul te. Ha? Sinisip mo kasi yan eh.
Relax, relax.
Ang dami ng tissue na ubos.
Tama na, tumutulo na ilong ko eh.
Kaya niya pala eh. Kaya na.
Naunang takot kasi niyan. Oo, naunang takot niya. No, okay lang yun, te.
Dati si Kuya dumudugo ilong pagka mainit.
Oh, di din nata ako. Mainit kahapon eh.
Kasi sobrang init.
Ano ito?
Hindi siya eh, totoo.
Porke pangit? Porke pangit?
Isa pa.
Pero grabe ka makaano sa sarili mo, no?
Hindi ah.
Hindi naman.
Ano ba? Magsinungaling ako?
Huwag na magsinungaling, no?
Relax. Relax lang, te. Kaya mo yan.
Te, tupi mo, te. Okay, tupi. Saan masakit?
Parang wala naman.
Yung nandito kanina.
May konti.
Meron pa? Konti daw.
Konti pa, konti pa. Bukayin niyo pa. Mga ugat lang to na nagputukan niyo. Halos wala ano.
Dahil nga siguro hindi balance yung lakad ko na.
Opo. Nakachempo ko nga naman ng ganitong sakit sa likod, oh. Ugat lang.
Hinala natin, nagbigay chocolate to eh.
Kaya nga eh.
$7 din yun.
Pag pumalag ha, pag pumalag, dollar na bayad ha.
$7 din yun, magkano yun?
Sarap pa ng chocolate, no?
Masakit?
Oo.
Saan masakit?
Sa tuhod.
Saan ba sa tuhod?
Ay, parang nawala na yung sakit.
Nagro
Madam, mag-relax ka lang, madam, muna.
Kasi nga ako.
Ha?
Takot.
Natakot na siya eh.
Natatakot nga. Natatakot siya na baka maputol or maano,
Ano?
Hindi yung, I mean yung...
madislocate.
Oh, hindi na siya sumisigaw eh.
Wala, sagad na. Oo, sagad na. Oh, madam, para hindi na tayo magsigawan dito. Ikaw mismo, madam, pakita mo sa akin tupi mo.
Oh.
Okay, straight.
Sakit.
Saan masakit?
Yung laman nga, ito.
Ah, ito, pinaghilutan yan. Sa tuhod, wala.
Wala naman na.
Oh, good. Oh, sige na. Yung kuryente.
Yari ka man sa imong asawa ba?
Oh, sa asawa po nito.
Si
Eh, kinontrata ko na kasi palag ng palag, sabi ko.
Luis Manalo.
Kay Sir Luis Manalo daw po, sabi niya, pag ako pumalag, bigyan na lang kita $200. Pumalag po, may $200 po ako ngayon. <laughs>
Hindi, may ibibigay ako sa'yo.
Ano po? Ay, ayoko, gusto ko pera.
Basta.
<laughs>
Hindi, nabili ko na eh.
Ha? Ay, sige.
Nabili ko na.
Ano po yan? iPhone 16 Pro Max na 1 terabyte?
Ibigay mo na sa kanya.
Sige. <laughs> Hindi, ayoko muna. Mamaya na po. Gusto ko makita ka muna maglakad.
Yeah.
Okay.
Pagpahingay muna natin si Madam. Teka lang, Madam.
Ay,
Gigigil ako dito sa asawa mo, sir, ha?
ang tigas ng ulo ko.
Gigigil ako dito. Pakita mo yung ano ni sir.
Kapatid daw ni sir.
Kapatid niyo po si sir.
Hello. Yes po. Hello.
Ma'am, pumalag hindi?
Pumalag.
Pumalag.
Super.
$200. <laughs> So, paano? Dyan muna kayo. Pagpahingay muna natin si Madam. Uy, yung likod, hindi pa pala narelax.
Ay, yung kabila. Okay na ate yan.
Opo.
Pipihit na!
Pipihit na tayo, hindi pa tayo tapos. Si Madam kasi, palag kasi ito ng palag eh. Hindi pa tayo tapos. So, sir, kung ako sa inyo, sir, palitan niyo na yung asawa niyo. <laughs> Nandiyan muna kayo. Ilalak lang namin. Mamaya pakita namin sa inyo kung ano kung makakalakad na si Madam. So, God bless po sa lahat, guys.
Marami na siyang inanuhan doon.
Yung sa tuhod niya, ma'am, sobrang simple lang noon. Inilaban niya lang kaya tayo natagalan.
Gusto akong i-ano ng doktor eh.
Ano po?
Operahan.
Tuturukan ng steroid.
Ah, bye!
Mm-mm.
I-steroid daw niya ako. Tapos pag hindi daw mag-work pa rin, isusurgery niya yung tuhod ko.
Apo. Hindi talaga tatalab yung steroids, ma'am. Bakit? Nakadislocate eh.
Steroid.
Kahit pagturok, di naman yung babalik sa dati. Tapos papalag-palag ka dito, ha? Gigil talaga. Ano po?
Anong pakiramdam mo, te? Ngayon?
Ma-relax na.
Oh, pero po, na-relax daw po.
Ang sarap ang tulog niya maya.
Pero ano po eh, sobrang salamat po sa asawa nito. $200 ko po ah. <laughs> Ay, dyan muna kayo. Pag sineryoso niyo yung biro ko, problema niyo yun. Di ba tayo, no? So, pero sa asawa nito, yung $200 po na joke, pwede niyo pong seryosohin.
Yeah, no problem.
<laughs> Bibigay ko po yung Gcash ko kay sir, ay kay ma'am. <laughs> God bless po sa lahat. Kita-kita po tayo dito. Unahan ko na kayo ha. Kahit anong trabaho, welcome kayo dito. God bless po. Asawa kung gaano kami pinahirapan ito eh.
Tagilid ka po.
<laughs> Di ba tayo, no?
Ay, tataas to?
Paano?
Oo.
Relax.
Purong po kayo dito.
Okay.
Salo agad ha, salo agad. Wag dun, saan yung may tama ng tuhod?
Relax, ate. Relax mo.
Ito.
Dito ka sa kabila kumuha.
Harap ka sa kabila mo.
Ah, ito pala.
Yung kabila.
O, dito ka sa kabila kumuha.
Sakit.
Ate, relax ha. Pag inilabas.
Madam, simpleng-simple na yan.
Relax.
Madam, baka ipalag mo pa.
Ate, relax.
Wala na yan, te. Hindi yan masakit.
Relax.
Relaxing yan.
Ano, kape ako.
Ah.
Pang ano lang yan.
Pag yan, pinalag niya pa. Pag pumalag pa ulit ha, another $200 ha.
Hindi,
Ang dami na $200.
$200 na ah.
Ano?
Daming 200.
Ang laki niya mag ano no, sa amin $20 lang eh.
Sobra sa'yo, no? Gitna po kayo.
Sobra-sobra eh.
Gitna po.
Sige dito, madam. Ang laki mangingi, putik.
Pasensya na po, ang daming cut dyan kasi si Madam palag ng palag, nag-aaway na kami sa totoo lang.
Correct.
Kaso lang ano eh.
Muntik po, dapat nga isuka mo na.
Kaso syempre, galing niya sa ibang bansa, nag-effort yan papunta dito. Tapos bago namin yan, bago ko yan hinilot, bago yan dito. Nagsabi na yan agad na pag i-convert daw sa pera natin yung pamasahe niya, aabot ng 100,000.
Ay, pre!
Dapa
Dapa po kayo.
Dapat kami na lang pinapunta
po kayo, ma'am.
Tapos, <laughs>
mo dun eh.
Ano?
ipapalag mo lang.
Sige dito, ma'am.
Namasahe ng 100,000, tapos pagdating dito, ipapalag niya lang.
Kararating ko lang kahapon.
Ala. Salamat po sa chocolate.
Ugaliin to, madam ha. Tagilid, upo, tayo.
Sa gilid.
Opo. Inantok ko. <laughs> Inantok.
Yan, ang masarap ng tulog yan, mami.
Upo. Halika, madam, tayo tayo, madam.
Tayo. Hindi ko makatayo ng akin dati.
Oh, sige, testing natin kung madam makatayo.
Try mo ate, try, try.
Punta ko dyan.
Sige, madam.
O kahit dun ate, mas maganda dun.
Kahit doon, madam. Ay, oo nga pala kanina, no? Ilan kami nagtayo kanina sa kanya, no?
Yes, oo.
May video yun?
Fish.
Tinulungan niya siya kanina tumayo.
Hindi ako eh, kasi
Dalawa, dalawa sila si ate, pati yung kasama nila isa.
Si Police.
inutusan mo ako kanina.
Kuya. Ah, si kuya, si yung kapatid ko. Try mo ate ha.
Pa rin. Ay, parang naano yung tuhod ko.
Huwag mo tutulungan, Marvin, para makita natin. Ay, oo nga. Oo, may nagbago na. Hindi niya kanina maitupin ganyan eh. Kasi kanina kaya siya hindi nakakatayo.
Hindi yan.
Nakaganon ka kasi lagi.
Bakit?
Eh, yung kanina ayaw mo itupi, nakaganyan ka lang kaya na.
Hindi kasi masakit talaga. Hindi ko talaga maitupi.
Ah, sige madam. Tayo nga, madam. Hinga.
Umiiyak na ako dyan sa tupi pa lang. Hindi ko pa kaya.
Saan masakit? O mabigat ka?
Hindi, o baka rin, isa rin.
Sige, Bin, tulungan mo, Bin. Huwag mo nga ano yun sa ano. Sige, tayo, madam.
Tara, ma'am.
Baka matangay ko siya.
Dito, ma'am. Di ba ganun, ma'am?
Hindi, sige, madam.
Mabigat si ma'am. Sige, ma'am. Tukod mo. Itukod mo yung dalawa mo, ma'am. Try mo. Ipwersa mo.
Oo. Ah, mabigat siya.
Ay, mabigat.
Mabigat siya. Sa likod ka
Mabigat siya, hindi sa ano, hindi na sa tuhod. Hindi, mayaman kasi yan. Yung higaan kasi nila, ano, may ano, mataas.
<laughs> Grabe ka naman.
Mataas nga.
Mayaman yan, mayaman.
Ano?
Mayaman si ate. Nagbigay ng chocolate yan eh.
Mayaman pala.
Dito po kayo.
Tapos magbibigay pa ng dollars.
Wala akong dollar, pero pwede akong magbigay ng peso.
Wow!
Yes!
Oh, dyan muna kayo.
Grabe ah.
Narinig niyo yun? Wala daw siyang dollar, pero peso pwede naman daw magbigay. <laughs> Dyan muna kayo. So, pakalmahin muna natin si Madam. Tingnan natin mamaya kung makakalakad na ng diretso. Ay, naku, yung mga pumapalag-palag dyan, huwag na kayo dito magpahilot. Ang hirap. Ang tigas! Diyan muna kayo. God bless po.
Dito, ma'am, ha? Kasi susuot ko pa.
Hindi ko tinry tumayo ng walang hawak ano.
Sige, ma'am, tayo mo, ma'am.
Dati tumutukod ako ng kamay bago makatayo.
Sige po.
Sige po, lakad po kayo sa labas.
Parang takot yung kaliwa kong paa. Normal lang yun.
Opo.
Ate mo, sige. Sige na. Let's go.
Medyo takot yung kaliwa kong paa.
Si Kuya.
Takot yung kaliwa ko.
Sige po. Lakad po tayo. Ang ganda po.
Ilan ba yung
Di na.
We? Di na.
Later.
Hindi na yung pilay, legit.
Bakit parang takot yung kaliwa ko mag ano?
Yan ang hindi ko kaya, madam, ibigay sa'yo, madam. Kasi syempre, for 4 months na trauma. Pero hindi masakit.
Hindi na. Hindi kagaya dati na parang nag-uuntog yung mga buto.
Lakad ka muna, patingin muna. Ay, hindi na nga siya pilay.
Parang takot lang yung paa ko. Ano?
Balik po.
Madam, lagpas ka dun, madam.
Kasi na nakaganyan ako, inayos lang dito ng uwi. Pero kasi inayos ko na rin sa akin.
Shit, layo mo na. Para makita ko. Madam, balik. Hindi na siya pilay, shit, pero hindi, parang hindi niya kayang bilisan yung lakad niya.
Oo.
Takot. Natatakot ako.
Pwede madam. Alam ko, kanina ka pa naman takot.
Nanibago.
Yes.
Pwede ka ba?
Lagi.
Pwede ka makita.
Ay.
Ano nga po pangalan ng asawa niyo?
Luis.
Luis.
Ay, sir. Sige na, sige na.
Okay, so nakita niyo naman yung lakad ni Madam, yung pinagkaiba ng first session.
Okay naman na yung bag mo.
So, ooperahan daw dapat yan.
Bag ko.
Asa naman? Asa kayo? Uy, sa Canada to ha. Baka may magalit na naman sa akin. Ano, ooperahan dapat daw sa Canada.
Ano?
O, yung mga Pinoy dyan sa Canada, may tama kayo sa likod, may tama kayo sa ganyan.
Wala.
Pagtuhod. Paghanap muna kayo ng Pinoy dyan, baka may marunong. Huwag na kayo bumiyahe dito ng 100,000 pamasahe, sayang. Alam ko, siguro may Pinoy na nanghilot dito. Alam ko kung ba't hindi napagaling. Palag to ng palag eh. <laughs> So paano pag may ganito kayong case, ano tawag sa sakit mo?
Meniscus tear daw.
Dala na lang.
Meniscus tear.
Asan na?
Meniscus tear? Wait lang. If ever na legit na meniscus tear, hindi yun kaya sa hilot. Kasi punit yun eh.
Mm.
Pero kung hindi, katulad nito, oh, wala, hindi to meniscus tear.
Sa kabila.
Kasi kung meniscus tear to, kahit anong pihit namin dyan, wala.
Sila yung nakababad.
Hindi yun kaya. Na-dislocate lang to, nakapihit lang. Kung may ganun kayong case, tapos, yung sabi mo, madam, na kanina umaga, na kinukuryente yung paa mo, tapos parang humihigpit.
Mm. Yeah.
Kamusta?
Wala na. Yung muscle mo parang pinipiga tapos bumababa papunta dito sa baba.
Wala na.
Tapos, tsaka ito palang dalawang paa ko, parang pinipiga tapos may kuryente.
Opo.
Nawala.
Wala.
Mm.
Oy, pag may ganun kayong case yun, galing po yun sa spine, kaya ginalaw ko rin yung spine. So pag may ganun kayong case, kasi hindi namin alam kung ano tawag sa sakit. Basta pilay sa likod, pag may ganun, dalhin nyo po dito, tapos gawa natin ng paraan. So, paano po? God bless sa lahat. Open booking po tayo dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Baka po kasi ano eh, alam nyo na, dun sa mga previous video natin, baka bigla kami dito umalis. So, kung mapapanood nyo to, tas tiga Bulacan ka, so i-take advantage nyo na muna to, ha?
Anong araw?
Pwede kayo pumunta dito ng Tuesday, Wednesday, Friday, and Saturday. Ulitin ko po sa mga tiga Bulacan. Sa mga nagpaplano dito ng mga tiga Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, ano pa? Basta somewhere in North, Pangasinan, oh, yeah, Ilocos,
Pangasinan. Ilocos. Tiga Vigan to, yo.
yeah, Vigan. So, kung if ever na gusto niyo na pumunta dito, as soon as possible, kung ako sa inyo, pumunta na kayo para hindi kayo masyadong mas mapalayo, ha? So, God bless po. Yun lang po yung information na ibibigay namin. Tapos dito kay Madam, God bless po sa asawa nito. Sobrang salamat po sa $200. <laughs> Hindi, joke lang. So, paano? Cut na muna. God bless po.